Good morning, good morning, good morning. Welcome back sa McFlour Farm. Ayan guys, panibago na namang update tayo sa McFlour Farm. Ayos, ang ginawa ni Lonely Boy, paring Minyong. Ayan, pinadaan naman nila sa ano, sa flying pen naman ngayon. Rotation na ginagawa nila. At bago nga pala ang lahat, eh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dito sa channel ko, uh, Nomer Harina, paki-subscribe naman guys, like and share, at pakipindot na rin ang notification bell para sa iba pa naming video. Ayun guys, dito makikita natin ang uh, malaking pagbabago ng mga alagang manok sa McFlour Farm. Ayan guys, ang mga kinukondisyong manok. Ayan, ito kung ano ang ginawa ni Lonely Boy sa mga kinukondisyong manok. Ayan guys, uh, panoorin nyo hanggang sa dulo. At uh, shout out nga pala sa ating mga viewers, mga followers natin dyan. Ayan, sina Asi, sina Eric Marceliana, Eric Lana, uh, Christine Lana, uh, si Samson Chavez, yan, Cherry Morte, Ebora, at marami pang iba guys. Hindi ko na ma masasabing lahat at napakarami. Shout out na lang sa inyo guys. Uh, patuloy niyong pagsuporta dito sa channel ko. Okay, see you guys hanggang sa dulo. Panoorin natin at makikita nyo kung ano ang pinagagawa ni Lonely Boy sa McFlour Farm.